Inumaw kan tricycle driver na si Carlito an plano kan Bacacay Municipal Police Station na bugtakan nin specialized stickers an mga pampublikong lunadan sa saindang banwaan. Sabi niya, in kaso marealisar na, magiging paborable nanggad ini saiya asin sa mga pag-iriba niya na nagkakayod nin legal para sa pamilya. Saro kaya sa mga obheto kan specialized stickers an pagpuho kan nagbabalaw-bagaw na mga kolorum na lunadan sa banwaan arog kan mga tricycle.
Magayon ito na igwang arog katong sticker tabi, sir. Tanganing, kumbaga, so arog kaining pulis na nasa traffic, madali nindang matrace ang unit.
Sigon kay Police Corporal Daisy Balbido, ngunyan na bulan kan magkaigwa nin duwang aldaw na tigil pasada an mga pampublikong lunadan sa banwaan. Hurot suboot sainda kan mga nagpapasada, tawan nin kasimbagan an paglakop kan mga kolorum na lunadan na saro sa mga nagpaparoro saindang kabuhayan. Kaya naman bilang kasimbagan, binilog kan hepatura an Project Bacacay Safe Street, kun sain mabugtak na sinda nin specialized stickers sa mga lehitimong pampublikong lunadan. Sa siring na paagi, posibleng mas maisihan na kan ibang commuters an pinagkaiba kan kolorum sa mga lehitimong PUV.
Sa mga pampasahero po, public, pwede man po public and private para at least once mag-conduct po kaming checkpoint, mas madali po ma-identify mi na itong tricycle, jeepney, buda mga PhilCab, once na may sticker, automatic po sinda. Kumbaga, kompleto ang documents. Igwang ORCR, so driver's license kang driver, so prangkisa, para po madali mi ma-identify so mga may kolorum.
In kaso na magayon an kaluwasan kan proyekto, plano man suboot kan hepatura na kaagan man magin an mga pagsadiring motorsiklo kan mga residente sa banwaan.
During launching, syempre po, maano po sinda, kumbaga, kaipuhan din ang cooperation ninda kasi ma-submit po sinda. Kumbaga, mas much better na digdi po sinda sa station niya ma-present kang saindang mga dokumento, itong driver's license ninda, so ORCR, ta talagang mache-check mi din na talagang ika ang kadsadiri o ika ang driver kaan, and bago mi siya dudukutan na sticker.
Sa ngunyan, padagos pang pigpaplantsa kan hepatura an proyekto na maagi pa sa konsultasyon asin aaprubahan pa kan ibang opisina de gobyerno arog kan LTO, HPG, LGU asin iba pa.
Color coding ngaya ngunyan na taon, ngaya yellow, the next year ngaya. Para mas madali mi pong ma-identify na ini nag-renew.
Ngunyan na taon, posibleng maiimplementar na an proyekto. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.